Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Ginagawa na po ng paraan ng N C S C kung paano matatanggap ng ating mga lolo at lola ang kanilang social pension sa pinakamadaling paraan upang hindi na mas tumagal pa ang kanilang paghihintay. Ating pakinggan ang pakikipagpanayam ni N C S C Chairperson Franklin Quijano patungkol dito, kasama muli si Sir Mike Defensor. Ang balitang ito ay nakalap sa Facebook page ni Sir Mike Defensor.
Okay, Attorney Frank, ang, pin- ang, ang inaano mo is the delay of the one thousand, no? So sabi mo, so April, we're working on that.
Opo.
Ah, may mga konti kaming, kunyari, ayusin dyan, pero definitely by January of next year, okay na yan.
Opo.
Ang, ang tanong ko, Attorney Frank, is, yung ibang mga kakausap kong senior citizens, ang sinasabi nila, no, let's say, uh, two years ago, a year ago, sabi nila, bago nila makuha yung allowance na five hundred pesos pa lang per month, inaabot ng three months, four months, five months.
Per month. Actually, this is now where technology can help.
Yes.
Kasi, siyempre, kinakausap din natin yung nagpi-payout.
Oo.
At ang sinasabi nila, matrabaho itong payout at ah, gusto nilang mag-compute hindi based on the monthly but six months.
Okay. Okay.
So dalawang beses lang ang distribution, Sec Mike.
Okay. Tama, tama.
Ako naman, ah, ha- being a mestizo, alam mo bakit mestizo ako?
Bakit?
Kasi nag, nag-umpisa ako sa typewriter eh. Tapos nagiging, <laughs> nagiging computer.
<laughs> Computer.
So, I, I am now realizing na kaya naman ito on a monthly basis.
Oo.
Kung may card lang at kung may...
Ito na, technology.
Yes, at kung dadaan ito, hindi lang sa bank, maybe Land Bank and D B P can help each other.
Oo. Yeah.
At yung la- last mile, may mga Paymaya, Lhuillier, et cetera.
Exactly. May payment payment platform na tayo eh.
Oo, so I'm hoping, and I think, in fairness to Secretary Rex, ha, he is also trying to do a quick, ano, quick solution nito.
Oh. Yes. To, up, uh, to ano, oh, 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 medyo ano din yan, ma forward lookout, take it in.
Oh, mateke din, oh. Oh.
Forward looking si Secretary Rex.
So, so.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!